Torquak nakabalo ba ta, mga guys nakining kining buyo mo ni sumpa sa mga manok og nagbuyo mga manok mga manok no sa tanan mga sugarol sa tibuok kalibutan pagtanom og buyo kay sumpa kini sa mga atay sa mga manok kay tinud tested ang province sa akong amahan kay ngano ang akong amahan kuan usaka, sugarol og kining buyo mga guys sagagmay pa kay mga bibi nga si Gigman nya magabi no sigigman nya magabi kining buyo grabe nga katambal nino ihaob nimo dito sa kalayo gamay ihaob nimo pito ka inani pitok hokong no ihaw bi mo butangan nimo gamay ng lana ayo lang pabi nga init pa siya ibutang dia sa iyang tiyan ipalibot mga guys no then hikti siya gamay nga lampin kanang pusuran hikta nimo hinay-hinay lang gikot mga guys kay pirti ni maka kuwa og panot ang pagbutang ani mga guys na araw na ang sistema pagbutang kini iyang ikog-ikog og kini pungango tinahanlan mo tuo ka lang ha Whether you like it or not, mao na yung pagbutang no dito sa tiyan ni anak nimo, no? Mag-ana ang iyang plaster mga guys no, maglibot ang pito kabok ug dili siya paris sama sa walo kabok, no? Dili siya even numbers, no? Add numbers. Mo ani siya, mga guys. Labuyo ang tambal sa panuhot sa gagong bata ug sa dagkong tao.